Good morning, good morning, good morning guys. So hindi na good morning, tanghali na pala guys. So ayun, bago ang lahat ay nais kong batiin kayo ng isang masaganang bagong taon. So welcome January 2. So kahapon January 1, maulan. So January 2 na ngayon. So far guys, kahapon pa may mga customer na tayo, di lang ako nag-vlog. So ngayon guys, eh tulog pa ako kanina. Kasi tanghali na ako gumising. Ay may mga customer na tayo. Marami tayong gagawin unit dito sa ating munting shop. So meron tayong cellphone, may mga radyo. Ito, meron tayong isang customer na Hisense. So 55 inches na Hisense. Ayan. Ang issue ay no power. So guys, samahan niyo akong repair itong TV na to. At bagong lahat guys, nais kong batiin ang aking mga followers at subscribers sa YouTube ng isang maligayang araw po sa inyo lahat at salamat sa walang sawang pagsuporta sa aming munting channel at page sa Facebook. So ayun guys, meron pa tayong isang cellphone na gagawin. Ito yung isang cellphone natin gagawin. So power button. Ayan. So tara guys, umpisa natin gawin yung ating gagawin TV. So ayan guys, medyo malapit yung camera ko, di niya ako masyado makita. So ayan. Eh, taas natin ng konti habang nag-unscrew tayo ng TV.
Siya, para ng tubig siya ha. Ito na guys, bubuksan na natin. Siya, tubig yan siya.
Eh, kinag ka ng cellphone.
Ada. Ay, di ko pa na ano.
Papatingnan ko sa ano paring ano kaya.
Power button lang yun, na-charge yun.
Na-charge pare. Dahil na yung notice tingnan mo. Na-charge man yan ako kung
Sige, wait lang. Unahin ko na ito, ang laki.
kaya ano sa akin eh.
Si ano?
Kay Bayaw yan, ito pinapatanong kung kailan maano daw. Sa akin mga tingnan ko muna dito na ako usap.
Si Nagmasa ito.
Ano yan?
Kay ano? Kay Dabasingching.
Ah, si ano pala to? Si Mika. Ano yan?
Si Bitin.
TV din, oh. Dito mo na. At mangalay ka niya magbuhat.
Laki naman yan. Anak, ayos, anak!
Saan ba ito sa Ultra? Kaya nga inuuna ko na at ang laki, wala akong pisto. Kaya gusto ko matanggal na rin sa ano, sa shop.
Laki ano, anong nadali dyan pare?
Walang power.
Di naman sa akin walang sound.
Walang power. Kaya inuuna ko, wala akong pisto dito.
Nababasa ano.
Oo. Hirap ang kalasin ito, palibasa kalaki. Yung mga pantinggal ko dito. Doon na labas mo ng bangko si ano.
Oh, sinend ko lang kay Dindin.
Si Mikaela, ito lang ang bangko. Matangkad dyan. Nagpa-Gcash ka na?
Nagano si Sulang.
Nagpa-Gcash ka na?
Oo, na
Mamaya na yung isang account.
Wala na yan laman.
Ay, kinalawang. Tudas ang board. Kaya pala ay magbuhay.
Kalawang yun na pare.
Pero kaya ko itong gawa ng paraan.
Yung pagkagaya mga kinalawang lang ano.
Sunog oh. Bar down, kaya pa di nag-power kanina. Medyo malala ang sira. Naka-vlog kasi ako ngayon, naka-vlog kasi ako sa electronics ay. Kaya, okay.
Kaya pala may video pare ano.
Sira. Guys, update ko lang kayo guys. Kinat ko yung video kanina kasi yun, itong board ay sunog. So, ito guys, na find out ko na ang naging dahilan is nabasa kaya nasunog. So guys, update ko lang kayo guys kasi na-repair ko na ito, nagpalit na ako ng pyesa. So, yun guys, pakita ko lang sa inyo yung mga ginawa ko dito. So, ayan guys, yung sunog. So, yan. Bali, yung 104, pinalitan natin yung 104. Tapos yung fuse, ayan. Nagpalit po tayo ng fuse. Kanina, ito yung fuse niyan. So, wala na po ito, sira na. Tapos guys, ito SMD capacitor natin. Ayan po, yan yung ating mga pinalitan. Tapos dito guys sa may audio system to, kinalawang din siya guys. Ayan, buti na repair pa natin. So ayan guys, try natin sa kuryente kung gagana na. Ito na guys yung ating TV unit. So ayan. Lagay natin sa stand yung ating camera guys. So ito na guys, naikabit ko na. Hindi ko lang na-videohan guys, sobrang hirap kasi, so wala akong videographer, solo play tayo. So ito yung power cord sa kuryente natin. Yan. Then on natin. Yan guys, so nag-ilaw na yung ating indicator. So power on natin. Yan. Yun guys, nag-ilaw na. So yan. So wait lang guys, stand natin yung camera para makita nyo yung video kung okay na.
Yan guys, tingnan natin kung may video na. Ayun, ayos na. So guys, okay na. Ito na ating output for today's video. So far, medyo may guhit na lang ng kaunti, pero okay na, okay na to. Okay na guys, okay na. Doon na. Okay na guys, thank you. Yan guys, nakita nyo naman yung output siguro. Hindi ko masyadong tinaas yung TV kasi ang hirap. Pero kita naman natin lahat na may video na. Yan guys, oh. So off natin. Hisense. Yan guys, okay na. So yan. Guys, bago magtapos ang ating video for today's. So yan guys, nais ko lang magpasalamat sa lahat ng ating follower at sa mga ating mga viewers ng ating electronic vlogs. So guys, thank you, thank you very much sa inyo lahat. So yan. Happy second day of January. Happy second day of our year. So sana ay patuloy ang ating pagdami ng customer. So guys, hanggang dito lang. Shout out sa lahat ng ating mga viewers, fans at followers natin. Thank you very much sa inyo lahat.